Evening, ito, bumili ako nito. May gagawin ako. Ito, bumili ako nito. Tapos pinaggupit-gupit ko na. Ito ang gagawin ko. Ito, may finished product na kami. Man. Para ngayong graduation. Yan siya. Ayan ang ginagawa niya. Gagawin nito, isa nito. Tapos isa nito. Tapos yung ganito. Ito, ito. Ano pa ba? Tsaka ito, apat na piraso. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na piraso. Yan, dalawa na na ano namin.
Dahon.
Nagawa. <coughs> Oh, nagawa ko. Comment naman, guys. Pa-comment kung maganda siya o hindi. Ito yung sa ano ko, asawa kong gawa. Ito. Alin bang maganda? Itong gawa ko, itong gawa ko, o itong gawa niya? Comment kayo.